Happy New Year! Yan, luto, spaghetti. <laughs>
Nakita mong nasusunog na.
Oh. Oh, luto ni Commander.
Dapat kinalahati mo lang.
Oh. Spaghetti. Miss, ano masasabi mo, boss? Masarap ba yan, miss?
Wala.
Ha? Ha, miss?
Kawali ang hawakan mo, be.
Masarap ba yan ang niluluto mo?
Hindi.
Hindi, hindi ba namin makikilala ang pangalan namin yan? Ha?
Doon ka sana ako mag-vlog doon.
<laughs> Busy! Ito yung handa namin, oh, mga kalodi. Ano. Simpleng handa lang. Oh, mairaos lang New Year. Oh. Biko, hotdog na haba, hotdog na bilog. Tapos yan, may mani, may fried chicken. Mm. Tapos may leche flan. Oh, leche flan. Ayan, simpleng handa namin, mga kalodi. Tapos ito, spaghetti. Yan, spaghetti. Oh. Ito yung ito yung kusinera ko, mga kalodi. Oh. <laughs> Kusinera. Oo. Oh. Ito yung tagakain, nakahiga pa, you know, kakain. <laughs> Kakain, nakahiga pa. Ayan. Oh, di ba? Simpleng handa. Hmm. Ah, mga kalodi, simpleng handa yan.
Hanapin mo yung gadgaran, Goy. Tulungin mo na yan, huwag mo na pa.
Matulog kayo, Anton!
Diyan ka lang, diyan ka lang. Hugasan ko lang to.
Daming tao. Daming tao. Mga tao nyo. Wala ka.